Tinatamad, tinatamad talaga ako bumangon. Inaaya pa nga ako ni Mika San Pablo eh. Sabi ko, eh may tambay nga kami ni Jan Jan eh. Sabi ko, sabi ko kay Jan Jan sa isang araw na siya.
Ilan lang tayo? One, two, three.
Nag-aaya manood ng Moana.
Opo, eh, simula ano, kasi yung mga ano-ano nga namin, pinaghahati-hatian. Hanggang ngayon.
Alin yun?
Yung grade.
Oh, this is the our last day of being together and ever. Yes.
Kuha na ako kanin, tabi. Kuha na nga kita eh. Ano?
Yung iba pag nakasandok, ano,
Ah, mag-a-attendance pa din.
Ano?
exit muna konti kasi iba sasandok din.
Tatlo nga sa akin eh. Sige lang, no problem.
Kuwait lang.
Okay lang yan. Mamaya nangagaw na si Justin eh. Yun yung pinaka ano eh. Ah.
Hmm? Kanin daw oh.
Kamay ko na kaya. Bigyan mo sila. Kanin? Gusto mo ba?
Basta umangat ito na yan.
Kinamay ko na, malinis mo yung kamay ko.
Okay, kaya mga fishball.
Hindi, kasi pag pupunta ko dyan, hindi ako nagpapaalam.
Only to ah, two hundred yun.
Dadaan muna akong bahay ko sa kapatid. Sa ako.
Huh? Nagpaalam ka rin
Jo. Tabi, tabi.
Ano yung brigada?
Ako na lang po magsa-selfie.
Brigada yan?
Ah, ikaw na lang pag ganon.
Kasi para kasama po kayong lahat.
Teka lang. Baba na, Orlene. Dapat ito, Orlene, mahaba ang kamay mo. <laughs> Ta- ito si... Kayo na't makinis yung mukha niyo para yung mukha ko hindi na nakabalandra yan. Kayo na.
Rainbow, smallest of dreams would come true.
When I... Ganda. Neneng-neneng yung boses ni ma'am eh.
I can take all the madness the world has to give, but I won't.
Ah, aray ko, kiking malaki. Okay. Mamaya lang, wait lang. Hold on to the night. Kita ko.
Ay, kasi salamin.
Kita ko. Malabo lang mata ko. Okay, babalik rin ko na mga...
Wow, galing na talaga ni Mama. Ah, ah.
<laughs> Walang gano'n. Nasaan pa?
Ay, P J, mami!
Ay, oo nga. Pwede lang yung picture. Pa, paano ko ba ito ilalayo para kasi tayo? Lapit-lapit ka nga, Tutoy. Pangit pagka pinost. Teka lang. One, two, three. Ito nga ako sa taas.
Yan!
Ang laki ng ulo ko eh. Kita yung butas-butas mukha ko eh.
Hindi yan.
<laughs> Okay. Ikaw nga, ikaw mag-selfie.
Nagpalaman.
Ah, oo naman. Mga independent yun sila eh.
Tuloy.
Doon sa...
Sige lang nila ako eh.
Yan, naalis na yung aking mga visitors.
Ay, picture tayo dyan sa ano mo.
Gusto pa lang yun.
Dito saan?
Meron dati yung anak niya sa D N, kaso nag-asawa na rin.
Dyan sa mga...
Hindi ako naantay.
Hi, everyone!
Hindi ako naantay doon.
This is a humble home of Ate Maria.
Yan.
Welcome home.
Dito picture tayo.
Ah, picture, picture. Sama na ako this time.
Tagal naman eh.
Teka lang, happy picture na ba ga? Okay.
Picture na picture.
One. Teka lang, han eh. One. Teka lang, masyadong maliwanag. Masyadong madilim.
Ay, Diyos ko po. Diyos ko po naman.
<laughs> Yung kamay na mahaba, kasali ako ba? Ito, hindi ako kasali.
Eh, kaya mo na yan.
Ako magsa-selfie.
Ano na, lahat na yan. Yun na yung post nyo?
Oo.
Yun na yan?
Oo.
Ay, nakapicture na ako. Iba naman post.
Ah, sige, sige.
Ay, teka lang, masyadong madilim. Okay.
Sama sa rin.
Sama ako.
Blaze it, blaze it, fire come make we burn Babylon. Blaze it, blaze it, blaze it, Babylon, Babylon. Burn Babylon, burn, burn Babylon. Burn Babylon, burn, burn Babylon.
I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart.
You, you are the one. I miss you so much. Now that you're gone, don't, don't be afraid. I'll be by your side, leading the way.
I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. One and only broken angel. Come and save me before I fall apart. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart.